Magandang hapon sa inyo mga kasari. Maulan na hapon kasi dito sa amin ngayon ay maulan. At araw ng Huwebes ngayong araw. At ako ay may ipapakita sa inyo mga kasari na ginawa ko dito sa aking tindahan. Ito yung pinagkaabalahan ko ngayong araw kasi nagbabalak na akong bumili ng alak. Baka next week ay makabili na ako ng mga alak. So ngayon, inayos ko ang aking tindahan para mayroon akong paglagyan ng aking alak. Akala mo naman isang truck na alak. Kahit paano kasi mga kasari, kailangan pinaghandaan natin ng ating lagayan. So, nag-ayos ako ngayong araw ng aking tindahan. Nag-ayos ulit kasi kailangan natin may paglagyan tayo pag nakabili tayo ng kaunting alak dito sa ating tindahan. At ito mga kasari ang aking pinagkaabalahan ngayong araw. Ililipat ko ang ating kamera. At ito yun mga kasari, kung napansin ninyo, itong side na to ay may paninda ito. Before na mga naglalagay ako dyan ng sabon, nandyan pa yung basura ko, oh, <laughs> na tinanggal dito kanina. Ang daming mga kalat. Kaya nga hindi ko ito palagi pinapakita sa inyo yung itong side na to kasi makalat dito mga kasari. Ito yung aming, ayan, tingnan ninyo yung dati naming istante. Ito pa lang yung tindahan ko dati. Ayan, oh. Yan lang yung istante. Tapos, dito, may istante din dito na maliit before, pero maliit lang siya. Nasira na yung mga kasari. Yun ang nakalagay doon sa kabila na yung kulay green. Yun. Ito yung aking pinakaunang istante na pinagawa ko. Tingnan nyo, kasi plywood siya. Hindi talaga maganda. Kita nyo kahit diaper lang yung nakalagay dyan ay nakaano na siya. Tawag dito, nakaloy-loy. <laughs> Yan yung tawag dito sa amin. Dito ko nilalagay yung aking mga kaunting school supplies. Ayan. Meron tayo dyan na ano, na mga kaunti lang. Folder. Yung ano bang tawag dyan, yung isa na yun yung puti. May bond paper, tsaka papel na grade 1, tsaka yung 1/4, tsaka yung may kulay na papel, aplikat. Tapos dito, ayan yung pinagagawa ko mga kasari, oh, yung nilagay ko sa garapon yung mga nakasabit kasi halos puro nakasabit yung aming mga paninda. Nakakatamad minsan maglinis kasi puro alikabok. Ito ay, ang laman nito ay milk plug at saka yung switch ng ilaw. Pinagsama ko sila dyan mga kasari, dyan sa garapon na ito. Malaki naman itong garapon, ayan. Para kahit paano hindi siya maalikabukan. Nakalagay yan dati sa plastic tapos sinasabit ko ay ang daming alikabok. So kanina, naisipan ko kasi may mga bakante akong ganito na garapon. Dyan ko na lang nilagay para malinis tingnan. Tapos itong cotton buds, nilagay ko rin siya. Tapos ito, ano ito mga kasari, electrical tape. Lalagyan ko dito ng name tag pag nagka-oras tayo. Lagyan ko siya. Tapos price. Tapos ito din, panglagyan ko yan siya. Tapos ito ay posporo. Yung nabuksan na na posporo. Kasi ang nangyayari sa posporo mga kasari, pagbukas na ito, Hindi na siya magsisindi. So, naisip ko na ilagay sa garapon. Tapos, meron tayong bulb dito. Ito, scotch tape, nating 5 pesos. Diyan ko na siya inilagay. Dito yan sa garapon ng kaong. Tapos, meron tayo dito tig 12 pesos na scotch tape. Diyan ko rin siya inilagay mga kasari para yung part na ito dito ay hindi na siya makalat. Ayan, may mga ano tayo, kaunti na lang yung ating mga battery. Yan yung laman ng aking estante dito sa kabila. Tapos yan, yung mga diaper. Ayan, yung mga ballpen, white glue, tsaka may, ito mga fastener. Tapos ito, tawag dito, panty liner. Nilagay ko siya dyan kasi naalikabukan siya pag open. Ito ay mga pentel pen, tsaka yung gel. Ito, mga kasari, ay gel. Lalagyan ko yan siya ng mga name tag para hindi mahirapan yung mga hindi taga rito. <laughs> Yung aking mga kasama dito na lagi na nagtatanong. Yan yung laman mga kasari. Meron tayong mga Vulcaseal, wawang, at saka yung mga stick wheel. Tapos yung dito is bakante na. So, dyan ako ngayon maglalagay ng mga gin. Habang wala pa tayong istante na mabili, kasi balak kong bumili ng istante na kagaya nun sa kabila, yung white. Dito ko muna ilalagay kasi hindi naman ako bibili ng marami. Lalagyan ko lang dito ng parang paa, yung mag-ano, tukod dyan tawag dito sa amin, eh. Lagyan ko lang dito muna. Pansamantala na wala pa tayong istante mga kasari. Ayan. At yung nakalagay dito, doon ko inilagay sa kabila na. At yan na yung nakalagay dyan mga kasari, yung mga sabon. Nilipat ko siya dyan, di ba? Maganda pala yung nabili ko kasi pwede mo siyang iisa-isahin kasi may sarili siyang paa. So dyan ko siya nilagay, sinama-sama ko na lahat ng mga sabon na naandyan. Kahit yung mga stocks ko, dyan ko na lang ilalagay. Tapos yung dito mga kasari, oh, binaba ko yung aking mga noodles. Pinagtanggal ko yung tray na yan, isa-isa ko siya. Diyan ko nilagay yung aking mga noodles. Tapos yung lagay ng noodles dati, diyan ko nilagay yung aking mga nandoon sa kabila na kasama ng mga sabon. Yan. Yung mga pasta, yung mga Mickey. Diyan ko na siya isinama mga kasari. Ayan, diba? Ang ganda na siya tingnan. Naisip ko yan kanina kasi nag-iisip ako kung saan ko ilalagay yung alak. Gusto ko kasi hindi siya naka-front. Gusto ko medyo tago. Medyo tago siya ng kaunti. So, ayan na ang ating bagong mukha ngayon ng ating tindahan. Tapos yung mga gatas para medyo lumuwang dito. Ayan. Inilagay, sinama-sama ko na sila mga kasari sa isang lagayan. Ito naman, medyo mataas siya. Nilagyan ko yan ng ano mga kasari dito. Yung box ng juice na hinati ko at pinataob ko tapos pinatungan ko siya ng ganyan. So makikita lahat kasi hindi siya natatakpan.
Yun lang mga kasari ang aking ano sa inyo ngayon, ang aking bagong update sa inayos ko dito para pag bumili tayo ng alak, hindi na tayo mamroblema ng ating lalagyan. Pero siguro mga ano pa, makatapusan pa ako makabili kasi kailangan pa natin mag-ipon. Alam nyo naman, mahal yung puhunan ng alak. At saka yung dito, ayan. Diba dati dito mga kasari is may kanal. Pinalagyan ko ngayon kay Robert ng kahoy na kasya doon sa parang butas dito na ganun kalaki. Pero pwede pa rin dumaan yung tubig doon sa ilalim. Kasi maliit lang yung nilagay niya na paa doon sa kahoy pero matibay. O diba? Ganon. Tapos tinakpan ko na lang siya ng linoleum para maganda tignan kasi nga nagtitinda na tayo ng gulay mga kasari at gusto ko medyo maluwang ang ating paglagyan ng ating mga bagay-bagay dito kasi dito yung aking lamesa. Yan lang yung lagayan ng aking pera. Ayan, dyan yan. Gusto ko yung malinis na pag pinunasan mo siya, ano, hindi pa nga nakadikit, diba mga kasari? Malinis na ang ating lagayan ng mga bagay-bagay dito sa ating tindahan. At ito na ang ating gulay ngayon. Ito na lang, update ko sa inyo. Nag-iisa na lang yung ating ampalaya, dalawa na lang yung talong, at ito na lang yung ating sitaw. Yan yung kalabasa kasi may stocks tayo. Okay lang, nag-iisa na lang yung ating papaya. At mayroon pa tayong saging na hilaw. Yung hinog na ubos ng nabili yung tagpipiso. O, diba? Okay na tingnan mga kasari ang ating store kasi nilipat ko yung mga ano, nilipat ko yung mga kape-kape na nandyan nakasabit, oh. Ayan, may bakante tayong sabitan. Sabitan ko na lang yan ng kung ano pang mga paninda pero hindi na mga kape. Kasi nung one time na may bumili tapos nagbi-video call kami ni Barbie na umakyat pa ako sa upuan para kumuha. Sabi ni Barbie, alisin mo na yan dyan, mami. Eh, ano mo na yan, ibaba mo na yan, madidisgrasya ka dyan. Kaya ayun, naisip ko na tanggalin na yung mga nakasabit. So wala na tayong halos nakasabit, mga tinapay na lang. At dito natin yon inilagay. Ayan, dyan ko nilagay yung Milo, mga Ovaltine, tsaka yung Alaska, tsaka yung Energen. Dyan ko na lang mga kasari inilagay kasi may space pa naman siya. Oh, kaya thank you Barb sa pag-remind sa akin kasi muntik na ako madulas nun. So hanggang dito na lang mga kasari ang share ko sa inyo dito sa aking tindahan kung ano ang ating pinagkabalahan ngayong araw. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe in my YouTube channel, Tindahan ni Ening. God bless you all mga kasari. Bye-bye!